1, 2, 3, go. Dahil pulubi kami, 450 ang scramble yan.
Dumaan pa.
Dumaan pa, nakakasar. Catherine! Kaway ka!
<laughs> Si Manong, oh.
<laughs>
Manong! Kamay!
Suki talaga ng manong ko na yun. Yan ang 450 scramble
Si Katel, no? 450 scramble.
na paghahatian natin. Sarap.
Asang squatter?
<laughs> Nasa squatter.
<laughs>
Ikaw maghawak ka ng video, putang ina.
Ano to, high school? Lasang banana. Anong lasa? Anong lasa?
Mango, lul.
Ay, mango ba? <laughs> Alam banana. Ang lasa, Prince.
Sarap. Yung buti kita ngayon, kanina pa, kahapon pa yung buti na yan, ah.
Yan ang butike. Butike ng malibog.
May ano ba Friendster mo?
At mo ako.
Mamaya, mamaya, teka lang.
<laughs> Yan, nagsasexy.
Send ko ito mamaya, ilalagay ko sa YouTube. Ayos lang ba? Maganda mo Yosi.
Nagsasak sila ng poste. Nasaan na yung butiki? Nawala.
Isipan ko saan.
<laughs> Wala na. Nagtago na hiya. Okay, pakita lang mga yosi time. O, ikaw naman, ako naman. <laughs> Ano, lagi na lang ganito mga binibideo natin.
Okay.
Nangingi sample.
Ano muna?
Hindi naman mango eh. Banana talaga eh.
Wala pa akong, <laughs> ano, puta.
Tama na ako dito ah.
Galing, oh, ayun, oh.
Hangin.
Nagnanasa kayo sa Ruel. <laughs>
<laughs> Sa Ruel, sa Ruel. Bading yun eh.
Chupa, chupa.
Isa daw, isa daw.
Ayoko na.
Pero isa pa nga, isa pa nga. Ayan, kunwari, isang tamod yan, sir. <laughs>